Umaasa si outgoing Secretary Janet Loreto Garin ng Department of Health na ipagpapatuloy ni President-elect Rodrigo Duterte ang mga programang pangkalusugan na nasimulan sa kanyang panunungkulan. Sa eksklusibong panayam ng Balitang Unang Sigaw kay Secretary Garin, isa-isa nitong binanggit ang mga mahalagang naipatupad na programa sa panahon ng kanyang paglilingkod sa DOH. Pangunahin ang School-Based Immunization Program o pagpapabakuna sa mga kabataang mag-aaral at pagdaragdag ng healthcare professionals sa ilalim ng Public Health Associates at Universal Healthcare Implementers o ang mas pinalawak na DTTB o Doctors to the Barrio Program.
Many of the programs that we have started, sinimulan natin yung pambabakuna na hindi lamang sa mga baby, kundi hanggang adolescent, hanggang school, hanggang tumanda, andiyan dyan at kumpleto na sa lahat. Yung ating human resource, no? Ang dami nating dinagdag na doctors, nurses, medtechs, midwives, pharmacists. Yung ating mga hospital, no, na pinalaki.
Sa dalawang huling programa, binibigyan ng tsansa ang mga graduate na nurse at doktor ngunit hindi pa nakapapasa sa board exam na madagdagan ang kanilang experience, magkaroon ng exposure at makapagtrabaho. Natutugunan din umano nito ang kakulangan sa mga healthcare workers sa mga kabukiran at mga malalayong lugar, katulad ng kawalan ng mga manggagamot sa mga baryo na dapat sana ay may isang doktor kada 1,000 pasyente, na problema na noon pang taong 1993 sa panahon ni dating DOH Secretary Juan Flavier, kaya inilunsad nito ang DTTB program. Ipinagmamalaki ni Secretary Garin na matagumpay na naisakatuparan ang mga programa ng DOH dahil sa pagpupursigi ng gobyerno sa pagpapatupad ng sin tax law o dagdag na buwis sa alak at sigarilyo na nakalikom ng umaabot sa 140 billion pesos na ginagamit ng pamahalaan sa health services.
We will be putting in one dialysis center per province. We will also be putting in one cancer center per region. Lahat yun may pondo na. Lahat yun, yung iba na bid na, yung iba binibid pa lang. But precise for me to say that in the next 1.5 years, ang dami pang roll out ng programa. And we were able to do this because of the sin taxes. We were able to do this because of the political will of the government. And we are looking forward to continuity of these programs in the Duterte administration.
Malaki rin anya ang naging tulong ng pakikiisa ng mga DOH regional offices, kabilang ang DOH Region 3 sa pamumuno ni Regional Director Leonita Gorgolon na pinuri niya bilang isa sa mga pinaka-aktibong tanggapan.
Nagpapasalamat ako sa mga taga-Region 3, no, dahil ang dami pong programa ng departamento, no, na isa sila sa aming kaakibat, And everything that we have done in the central office, yung output ng DOH will actually not be complete without the regional offices at isang pinaka-aktibo sa Region 3. So,
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.